Sa mga hindi pa ho nakakaalam na kapag ka nagtrabaho ka dito sa Cyprus, ay alam niyo ho ba na pwede kang makatawid sa ibang panig ng Europa para magtrabaho doon at upang mas malaki ang iyong kikitain o sweldo na tinatawag. So, may ipapakita nga ho akong video sa inyo na magpapatunay na talaga pupwede kang makapunta sa ibang panig ng Europa. At ito nga, ipapakita ko sa inyo yung video niya nung siya ay papaalis. Ayan, ito ay nasa loob ng church nung siya ay umalis. So, sama-sama kami doon at natutuwa kami para sa kanya. So, hindi ko na pahahabain. Tara at panoorin natin siya, yung kanyang pag-alis. At nag-send din siya ng kanyang video pero hindi niya pinakita yung mukha. Pero sabi niya, igagawan daw din niya ako ng video na ipapakita niya yung mukha niya. Proof ba? Ayan. So, panoorin na natin.
Saan ka pupunta, Sis Janice?
Sa Germany.
Sa Germany?
Ah. Sa Germany.
Slovakia. So, yan yung...
Maawa yung mga ano sa'yo dyan.
Ay na.
Bitbit na.
Ang dami niyang dala. Pupunta siya ng ano, oh.
Dapat bumili ka ng dingdong.
Ay, ako naman.
Ano?
Diba sabi ng, di ba friend ko si Lola sa Facebook?
Boy bawang. Oo.
Hala, ipamalita niya si kakawawa si Janice doon.
Hala.
O, sige.
Oh, ingat ka, ading namin.
Sige na, ingat na ulit.
Good luck, good luck.
Natatawa ako kay Nerissa.
Bakit?
Bakit?
Tawang-tawa tayo si Sis Nerissa. Iiyak na yan. La kayo, sige kayo.
Parang nagpapalis ng anak ng ano.
Well, oo.
Sige na, sige na.
Ah! Parang
Tapos, tapos.
Ihatid mo na nga para.
Hindi ko alam kung sino magsusunduin.
Parang gusto pang sumama ni Sis Nerissa. <laughs> Sama ka, Sis Nerissa?
Saan ba yung mga gamit mo?
Ah?
Sasama sana ako eh.
Nandun sa mga kabisaya ko.
<laughs>
Walang pamasahe.
Mga kasamang gamit.
Ay,
Finally, I'm here in Slovakia. Welcome to Slovakia.
O, di ba? Kita nyo? Eh, hindi lang naman siya, marami na hong iba na nag-cross country, ika nga, na galing ho dito sa bansang Cyprus. So, sabi ko nga sa inyo, stepping stone nila dito sa bansang Cyprus. Though, syempre, ang pagpunta mo naman sa ibang lugar ng Europa, eh talagang maglalaan ka talaga ng pera, malaking pera para ikaw ay makatawid sa ibang panig ng Europa. Pero sabi nga nila, di ba, ilang taon lang yan o baka buwan nga lang, eh makukuha mo na yung iyong pinambayad sa iyong agency. Diba? So, sulit din naman yung iyong pagtawid. Eh, ganyan talaga. Kapag gusto mong magkaroon ng mas malaking kita at hindi lang dito, dahil sabi ko nga sa inyo, ay nako, yung 400 euro o 460 euro, eh, maliit kumbaga sa isang salary ng isang kopela. Pero, syempre, kagaya natin, eh, nagtitiis na lang ho tayo dahil kailangan ho natin yung trabaho na to. Kaya, blessings pa rin, ika nga. So, huwag na tayo magreklamo. <laughs> So, that's all for now. Yan. Until my next vlog ulit, guys. Bye-bye!